Pero bakit ano, hindi siya nagsasalita?
Aura.
Binawalan kaya siya ng kanyang mga abogado o binawalan kaya siya ng manager niyang si Meme Vice Ganda na ang nakakaloka, habol natin ang picture. Kanina raw sa It's Showtime, nag-iiyak si Vice. Pero mamaya na yung tungkol doon. Dito muna kay Awra.
Oo.
Sa inyo, bakit hindi nagsasalita si Awra? Walang pahayag.
Ako
Mas gusto niyang manahimik at harapin na lang ng kaso sa korte mismo, sa piskalya?
Gano'n naman talaga diyan, 'di ba?
Siguro kasi ano mm.
'Pag may kaso na, 'di ba gano'n naman talaga, bayaan mo nang umusad yung kaso, 'di ba? So, bawal na talaga magsalita.
Yeah. Magpa-file na lang siya ng affidavit, sasagutin niya yung affidavit.
Yeah.
May counter affidavit.
Tsaka ang dami ng nasabi against her, eh.
Ah,
So, parang lalala pa 'pag magsasalita siya.
Yun nga, siguro kaya yun din ang dahilan kaya limited ang comment section ng kanyang social media accounts, di ba?
Oo, at saka para ano siya, na maski anong sabihin niya mababash at mababash pa rin siya, eh.
Hindi masarap.
Pero ikaw, Ogie at saka Bix, no, kung kayo ang magko-comment, kung allowed kayong mag-comment sa social media accounts ni Awra, eh, ano ba ang i-comment nyo? Unahan na natin si Bix. Bix, anong i-comment mo? Anong sasabihin mo?
Kailan ka babalik sa kailan ka ulit magba-bar? <chuckles> Kasi nami-miss na siya ng mga ano, <chuckles> ng mga bar.
Akala ko namimiss na siya.
<chuckles> Na-trauma na ba siya? Na-trauma ka na ba, girl? <chuckles>
Ikaw, Ogie, total nakipag-unahan sa iyo sa pagsagot si Bix.
Ako siguro ay iko-comment ko dun sa comment section kung i-allow niya ako, sabihin ko na mag-sorry na lang siya. Kasi yun ang magpapalaya sa kanya yung katotohanan, 'di ba? Baka nga i-drop pa yung kaso, eh, 'pag ginawa niya yung public apology na sincere, 'di ba? Aminin niya yung pagkakamali niya, ta's mag-apologize.
Pero sa palagay mo ida-drop ba talaga ni Mark Ravana yung kaso kung mag-sorry si Awra?
Hindi.
Feeling ko naman kung sincere naman yung apology niya, 'di ba?
Feeling ko ida-drop yung kaso.
Hindi na. Oo, eh.
Pero sana nga magkaayos sila, di ba? Mag-settle sila.
Mm.
Meron pa namang ano yan eh, bago isampa yan, magkakaroon ng amicable settlement, di ba?
Settlement.
Ah, sorry,
Oo.
Oo.
magkakaroon ng ano, oo, paghaharapin sila, di ba?
Amicable settlement. Oo, kung maayos pa. Tapos kanina nanonood ako ng EAT
Pwedeng settlement. Ano nga tawag? Ano nga tawag doon, yung paghaharapin sila?
Amicable? Amicable settlement?
Hindi, may tawag doon eh. Basta paghaharapin sila na itatry na ayusin kaysa isampa yung kaso, di ba? Pero kung walang mangyayari, saka magdidesisyon ng piskalya o piskal kung may merit nga ba para sumampa ang kaso or ibabasura, di ba, yung reklamo, di ba? So abangan na lang natin, hintayin na lang natin. Pero mukhang si Meme Vice Ganda eh ayaw magsalita, no? Ayaw niyang makita, di ba?
Oo.
Pero may mga sarili rin kasing issue si Vice Ganda. Siyempre kanina nga,